Tinalakay sa Senado ang mga dahilan at posibleng solusyon sa lumalalang problema ng bansa sa baha. Ang mga senador naglabas ng kanilang sama ng loob. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Tirik na ang araw pero marami pa ring bayan sa Bulacan ang lubog sa baha. Kaya si Senate Majority Leader Joel Villanueva na isang Bulakenyo, todo reklamo sa pagdinig ng Senado kanina kung saan pinag-usapan ang lumalalang problema ng pagbaha sa bansa.
Hindi ko alam, Mister Chairman, kung uh, naniniwala pa sa atin yung taong bayan. Puro feasibility study tayo, Mister Chairman. It took them two years bago magawa yung feasibility study. After na magawa yung feasibility study, ginawa ba? Hindi po. Ngayon ba ginagawa? Hindi din.
Naniniwala daw si Villanueva sa kakayahan ni D P W H Secretary Manuel Bonoan na solusyonan ang problema sa baha. Sabay buwelta naman sa mga nakaraang kalihim ng ahensya.
So pissed. Six years na ako dito eh. Kahit banggitin ko, isa-isa yung sekretaring nagdaan. Eh, ginoyo nyo talaga kami. Nyo kami.
Si Senator Cynthia Villar naman inireklamo ang pumping station na nilagay sa Las Piñas, Parañaque River. Imbis daw kasing makatulong, nakakasama pa. Nagiging dahilan pa raw kasi ito ng pagbaha. Ang M M D A ang responsable sa pag-operate ng seventy-one pumping station sa buong Metro Manila. Anila, epektibo naman daw ito para sa paghigop ng baha.
Ako kino-question ko yung idea ng pumping station kasi marami na rin nagsabi sa akin na sa Metro Manila ang problem, yung pumping station nyo, imbis na i-pump ang water out of the river, ang nakukuha basura, eh nagmamalfunction.
Plastic ang napapump.
Hindi na nakakatulong, nakakasama pa.
Kaya tanong ng ilang senador, ano ang mangyayari kung tanggalin na lang ang pumping stations?
Lulubog po ang buong Metro Manila pag inalis po natin lahat ng pumping stations.
So, so we really need that pumping station.
So,
Yun din ang advice sa Bacoor, pumping station. That's why we have to, kumbaga lalagyan mo ng bakod ang buong Bacoor and then itataas mo yung lupa and then you pump the water out.
definitely, uh,
Pero si Villar, pilit pinatatanggal ang pumping station sa Las Piñas, Parañaque River. Marami na raw nagrereklamo sa kanyang residente dahil sa bahang dulot nito.
we're not operating a pumping station in Las Piñas, Parañaque River.
Yung pumping station, ano ako, naloloka?
Baka kay Ninong Manny yan.
Ano ba yun? Ba't ayaw nyo admit? Ano ako, nag-i-imagine?
I did not say you're imagining, pero uh, wala po kaming ino-operate.
Bilang solusyon naman sa matinding baha na dinaranas ngayon lalo na sa Bulacan, sisimulan na raw ng D P W H ang Central Luzon Floodway Project mula Arayat hanggang Manila Bay. Sa ngayon, aabot sa two hundred eighty billion pesos ang flood control project na naka-allocate sa D P W H pa lamang. Kaya ang mga senador, siningil ang ahensya kung saan daw ba ito ginamit at bakit matindi pa rin ang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Paliwanag ni Secretary Bonoan, ongoing daw ang pagpapatupad ng mga proyekto sa eighteen river basin sa bansa, gaya ng Abra River Basin, Agno River, Imus River Basin at sa Cagayan.
Kailangan din daw ituloy ang dredging dahil mababaw na ang mga ilog kaya hindi na kinakaya ang dami ng ulan. Pero hirit ni Senator Bong Revilla,
So ngayon, gumagana na yon. Yung Imus, kaya kami hindi lumubog ngayon, ganun ba? O hindi, hindi lang siguro nataon sa atin yung bagyo. So, so sige, pag ano, hindi, ikaw ilulubog ko doon. Ah.
nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.